Ang MV Princess of the Stars ay isang passenger ferry na kilala sa trahedya noong 2008 nang lumubog ito sa gitna ng Bagyong Frank. Sa loob ng barko, maraming tao ang naglalakbay, umaasang makararating sa kanilang destinasyon ng buo. Subalit sa kabila ng mga babala ng masamang panahon, nagpatuloy ang biyahe patungo sa Mindoro. Nang dumating ang bagyo na nagdulot ng malalakas na alon, lumubog ang barko at nagdulot ng takot at kaguluhan sa mga pasahero. Maraming pasahero ang nakulong sa loob, habang ang iba ay pinilit lumabas upang mailigtas ang sarili. Dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig, nabalot ng takot at pangamba, habang ang ilan ay nawalan ng pag-asa. Sa kabila ng trahedya, may mga bayani na lumitaw handang tumulong at iligtas ang iba. Pagkatapos ng matinding pagsubok, umabot sa 32 na katao ang nailigtas, 437 ang patay at 605 ang nawawala. Ang trahedya ng MV Princess of the Stars ay nagbigay ng aral upang bigyang halaga ang seguridad ng bawat pasahero.